Hello everyone! Ngayon po ay umextra muna po tayo ngayon magamas ng mga damo para meron po tayong pambili ng bigas. Ayan, paano kaya ito matatapos magdamo? Puro na lang selfie at video ang ginagawa. <laughs> Hindi, sige, damo pa. Tapusin mo yan para may sweldo ka mamaya. <laughs> Bilisan mo magdamo. Parang ang hirap magbunot. Ganito talaga pag walang arte-arte sa katawan. Kailangan maging masipag tayo. Ganyan dapat. Yan na po, tapos na po natin magamasan ng mga damo ang ating paligid.
Ayun, tapos na po.
Ayan, yehey, pwede na po tayo magtanim. Taniman natin yan ng mga gulay-gulay para hindi na tayo bibili. At napaka-presko pa ng mga aanihin ng mga gulay. Ayan po, napakalinis na maluwag na siya. Mataba pala ang lupa dito guys. Kaya kahit anong itanim mo dyan ay mabilis lang tumubo. At hanggang dyan lang guys. At maraming maraming salamat sa inyong pagbisita sa aking video. God bless you.